Hello guys, tara samahan ninyo ako sa paggawa ko ng content na to. Bigla ko na lang naisipan talaga nagagawa ko ng ganitong content, which is talagang ginawa ko in reality. Ito po talaga ang laging ginagawa ko kapag ako ay nasa kusina, lalong-lalo na kapag ako ay naghuhugas, except sa pagluluto. Pag nagluluto ako, hindi talaga ako gumagamit ng cellphone. Pero pag naghuhugas naman, okay lang naman. So ganyan ang ginagawa ko, nilalagay ko sa tapatan ko yung cellphone at syempre naka-bluetooth naman tayo. So makakapanood tayo or kahit na hindi ka man nakatitig sa phone, at least naririnig mo yung pinapanood mo. Actually, laging pinapanood ko is yung mga vlogs, kahit ano na. Basta yung mga gusto kong panoorin. So ayan, syempre, kailangan maingat ka rin. Kailangan maparamdaman mo rin yung nasa paligid mo. Baka darating bigla ang kalaban. So ayan, kunwari ako, ayan, kunwari. Ayan, nagsushoot ako habang ako ay naghuhugas at nanonood ng vlogs, nanonood sa YouTube. So ayun, syempre, at binabantayan ko talaga lagi si Amo, of course, baka naman biglang susulpot sa likuran natin, aray, mayari tayo, diba? Syempre, mindset ba, mindset, ganon. So ayan, kunwari tayo naghuhugas at dahil nag-acting-actingan tayo sa paggawa ng ganitong content. So ayan, kunwari muna tayo nagko-concentrate sa ating paghuhugas. At ayan, tingin-tingin, tingin-tingin. At syempre, nakatitig ang ating kamera. Ayan, kunwari daw na si Amo. Tapos, ganyan ang ginagawa ko. Syempre, kailangan mabilisan. Syempre, tinatakpan ko kaagad guys ng towel. At ayan, which is talagang nangyari na to. Which is talagang lagi-laging nangyayari dahil biglang susulpot si Amo. At syempre, kunwaring wala na raw, kunwari si Amo at ibabalik ko yung hand towel. At syempre, balik-balikan na naman si Inday sa paghuhugas. Dahil syempre, gumagawa tayo ng content, di ba? Prank. So ayan, napag-isip ko, dito na lang. Salamat.